So mga ka-wonders, no, nasiraan daw yung Navy ship na to. Kaya nandito sa loob ng El Nido, Palawan. So nagpapatrol yata sila one hundred twenty nautical miles galing ng mainland ng Palawan, pero sa kasamaang palad ay nasira yung isang makina nila. Kaya pumunta muna sila dito. <clears throat> So yung one hundred twenty nautical miles ay hindi naman masyadong kalayuan yun galing sa mainland ng Palawan. Yung Escoda Shoal nga ay nasa sixty miles lang yata sa baba ng Puerto Princesa. Sila one hundred twenty. Eh, nakapagtaka lang bakit hindi na lang sila tumuloy doon sa Escoda Shoal. Siguro dito lang yung area nila, malapit lang sa El Nido at saka Coron, Palawan. So nasiraan sila, mabuti nga ay nung kasagsagan ng Bagyong Enteng, pabalik na sila sa tabi. Dahil kung inabutan yun ng Bagyong Enteng sa laot, baka tumaob yun. So hindi ko lang masyadong nadikitan to, kaya hindi ko masyadong nakita yung pangalan niya kung ano. Pero alam ko madalas ito dito. Isa to sa pinakamalaking uh, warship ng Philippine Navy mga ka-wonders, no? Kasi minsan tatlo sila dito. Yung Alcaraz nakita ko na dito. Yung Andres Bonifacio yata yon, bago may isa pa. So nandito yung lagi tumatambay mga ka-wonders. So ayan sila, no? Naka-anchor lang dyan. Hindi ko alam kung hanggang kailan sila dyan. At saka hindi ko alam kung babalik po, tutuloy pa ba sila dun sa Kalayaan. So hanggang dito na lang mga ka-wonders. Maraming salamat.